Ang mga abangers, nag-aabang na. Lumabas na yung amo nila. Kaya nandito na, nakaabang na. Mm. Hindi makaantay. Mm. Ikaw, spoiled ka, ha? Mm-hmm. Spoiled ka, ha? Mga nag-aabang. Mga nag-aabang. Good morning, mga manok. Ay, hindi ako magpapakain sa inyo. Kaya huwag kayo sumunod sa akin.
Mansuyusunan dagem, mangisimpa sinan nemnem, samet lang ayos di danom, may mayat si dengdengen.
Mm. Oy, spoiled kayo, ha? Mm, hindi kayo makaantay. <laughs> Doon na kayo, doon na, doon na.
Ulisem ka ay gayem, tadi menenemnemen, problemas kasesemsem, ipatayaw mo sandagem. Uyak pa'y kan kansyon, maililak sinan lubong, ipugaw maniibaw, nemnem dasan maululaw, ngemeyak pa'y ibugabugaw, urnos kapya kumay lumsaw.
Doon kayo, binigyan na nga kayo ng pagkain eh. Ba, gusto pa niyo pumasok sa loob, ha? Doon kayo. Umulan po kagabi, pero hindi masyadong malakas. Kaya basa yung aming mga pinapatuyong mga kahoy kasi umulan. Mamaya aaraw na naman. Matutuyo naman din yan mamaya. Gusto mo pumasok? Mm. Mm. Sige, pasok. Yan. Buksan ko nga lang, Lolo, no? Ay, sarado ko rin. Iba kasi ayaw lumabas. Gusto lang nila dyan sa loob. Ano, papasok ka rin? O, halika. Mm. Pasok na. Ayaw mo rin. Ay, alam mo may mga aaway sa'yo eh. Naaway ka sa loob.
Kayem ko bumangon ka, tatangadem pa'y daya,
Ito ang siga dyan. Ito ba, Lolo, yung maliit na dekalb dati? Yung dekalb brown, ha? O yung nanay? Yung nanay ba yan? Dalawang buwan nang nangingitlog yan, ha? Ano? Higit dalawang buwan nang nangingitlog. Ayos, ah. Sagana ka sa itlog, ah. Pag mangitlog pa yung mga kasama mong, ano, dekalb, may apat pa doon. Babae ba lahat yung apat na yon? Oh, yung apat na dekalb. Naku, araw-araw na. Na may itlog. Sige, magpalaki kayo. Mag, ano, bilisan yung lumaki. Nag-aantay yung kawali.
Mga binatilyo, binat, mga binatilyo at mga ano pa kayo eh. Teenager pa kayo. Mga teenager pa. Nasa isang kilo pa lang kayo or nine hundred grams. Kumakalat pa kami kasi yung mga dahon na nitong nasira na mangga ay naglalaglagan. Antayin lang namin na malaglag lahat. Pero inuunti-unti na rin namin nililinisan. Sayang lang ang mangga. Good morning mga manok. Pumunta kayo doon sa ano, sa farm. At mag-ano kayo, doon kayo maghanap ng makakain ninyo. Wala, sige, tukaan kayo, tukaan. Away, away. Hmm. Gusto lang kasi nitong malaki na to. Siya lang kakain eh. Alis nga, alis, alis, alis. Alis, alis. Hindi yan para sa'yo lahat. Alis! Alis! Hmm. Buhay na buhay, oh. Red na red ang palong. Hmm, sige, kayo naman ang kakain dyan. Wala na yung siga. Alis, alis. Hayaan mo silang kumain dyan. Ikaw rin na, Bengala, ha? Alis, alis. Ay, nako. Kanya-kanyang hari yan. Diyan na naman. Hmm, bahala kayo dyan. Bye-bye!